Ito siya mga kapapa, oh. Good morning, good morning mga kapapa. Welcome naman po sa ating panibagong araw, panibagong vlog. So, andito tayo ngayon sa malaking bakanting lupa dito sa Barangay Singkang Airport, Bacolod City. So mga kapapa, maghanap po tayo ng gagamba dito mga kapapa. Kung mayroong gagamba. So, dito tayo sa mga maraming halaman mga kapapa, baka mayroong ditong gagamba. Ang uso ngayon, usong-uso ngayon mga kapapa ang gagamba, kaya maghanap tayo dito. Hmm. Basta mga kapapa, bukas ng klase mga kapapa, ang daming gagamba. Ah, da, usong-uso ang mga gagamba mga kapapa. So, maghanap tayo dito. Yan, kung mayroon tayong makitang ah, gagamba. Oh, dito, against the light tayo dito mga kapapa. Hindi tayo makita. So, pakita ko na lang sa inyo mga kapapa ang... So, dito mga kapapa, dito tayo maghahanap ng gagamba mga kapapa. Uh, ito po ang malaking lote dito mga kapapa. So, masyal-masyal tayo dito. Baka mayroong mayroon tayong makita ang gagamba o sapot man lang ng gagamba mga kapapa. So, kasi mga kapapa, na masada po ako ng tricycle. So, matagal pa yung aking pila. Mahaba-haba ang pila, kaya maghanap muna tayo ng gagamba dito. Baka mayroon. <laughs> Yak, langaw. Malaking gagamba mga kapapa. Linalangaw na yung gagamba. Ah, siguro mga kapapa, kung gabi dito maraming naghahanap ng gagamba. Ayan o. Mayroon tayong nakitang sapot mga kapapa. Ayan o. Malaking sapot. Kulay green. Yan. Siguro malaking gagamba to mga kapapa. Hanap-hanap tayo. Yan, doon pa baba. So ayan. Yan mga kapapa. Doon.
Doon pa, upos. Yan. Yan, di na natin masundan yung sapot mga kapapa. Ah, ito siya mga kapapa, oh. Trabungko pa rin yung na nahanap natin. Oh, tawag nilang camel. Yan, oh. Yung malaking sapot, oh. Kala ko gagamba naman. Sapot pala mga kapapa, oh. Oh, yan, oh. Yan. Sapot. Kala ko gagamba. Yan. So, ano na natin. Lagay na lang natin dito mga kapapa, oh. Nadisturbo na lang yung pagpahinga ng ano, ng hayop. So, hanap pa tayo. Malas. Mayroon akong nakitang bag mga kapapa. Lunch bag. Maganda pa, oh. Ah, sira na yung ano, zipper. Ibang nakita natin, hindi gagamba kundi ano, trabungko. Ito. Medyo matumal dito ang gagamba mga kapapa kasi sa maraming taong naghahanap ng gagamba kung gabi. Di, wala na sila dito. Yan. So ayan mga kapapa, medyo wala tayong makitang gagamba dito sa kapaligiran, sa bakanting lote na ito. So yan po, maraming salamat. Hanggang dito na lang tayo. Ayan, maraming salamat mga kapapa. Thank you for watching. Bye bye.